Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po ang Manila Hawkers Divisoria Team headed by Mayor Isko Moreno, Director Raffy Alejandro, Chief Operation Domingo Bacal, Team Leader Robert Zapata. Ah, kami po ang Manila Divisoria Hawkers Team na maglilinis sa kalinisan dito po sa Divisoria. Kaayusan at disiplina. Ang mga areang pupuntahan po namin dito sa Divisoria ay ang mga Carmen Planas, Tabora, Ilaya, Santo Cristo, M D Santos, Santa Elena, at, at Juan Luna. Yan po ang area na hinahawakan ng Manila Divisoria Hawkers Team. Are you ready? Yes, sir! Okay, make Manila great again!
Ito ngayon, baka dumating yung may-ari niyan.
So ayan mga kababayan, no? Lagpas na lagpas dito. Oh.
Order, order.
Ay. Saan ang chariot? So dito po yan mga kababayan sa Santo Cristo Divisoria. So ito, ito din sila dito banda is laging lagpas. May order na naman. Mm. Pag naano sila sa hawker, sabihin may order daw. So ito mga kababayan, ito naman din, nasa tamang linya naman si Kuya, nakalinya sa ano. Ah, bawal. Mm. Po tayo mga kababayan, papasok sa Recto Divisoria. So dito tayo papasok sa Carmen Planas mga kababayan. Ito po na street is Carmen Planas. Ito mga kababayan, ang ating mga ibang hawkers na sabi sa ating mga comments dyan, no, na mga senior. So ito kahit mga senior, mabilis pa yan magkilos.
Nauna si Mang Kanor, kaya wala tayong mahuhuli. Ang si Mang Kanor.
Aha.
Ang damay mga muscle ng kanyo, malayo-layo lalakarin natin.
Oh, naglilinis na ang taga ano, ah, Carmen Planas ngayon ah. Oh, 'di ba? Dito na ba?
Malinis na lang.
Yes, ito dito. Eh, nako, palagi araw-araw 'yan. Very good. Walang kalat diyan, walang lagpas. So dito naman din, oh, mga dahon-dahon. <laughs>
Ano lang tao, mahirap alisin yan eh.
Oo.
Kaibigan mo ba?
Galing.
Alert, alert si mother.
Aba, naka-alerto si nanay ngayon ah. Ha? <laughs> Oo, walang lagpas si nanay ngayon. Very good. Sana always ganon. So ito mga kababayan, no? Ito nga, dito tayo ngayon sa M D Santos. Oh, makukulit talaga sila.
Ano ba yan? Paulit-ulit.
Paulit-ulit na lang talaga abiso dito. Marumi pa.
Ah, papaistapin yung tao ron. Sige, isang ganun ko lang yun.
Dito tayo po mga kababayan sa M D Santos. So ito po ngayon ang sitwasyon nila.
Eh, tabi nyo! Kami ang pagbalik namin, mandadapot na kami dyan! Pagbalik namin mamaya, mandadapot na kami!
Tol, walisan nyo na lang.
Muna, German?
Walis, basura.
Tumami sa'yo! Eh, ikaw na na.
Hoy, Kariton! Ito mo! Oh, nawawala tuloy daan ng mga tao!
Nako, kaya nga natatraffic dito kasi nandito rin si Boko.
Yan, balik mo na lang.
Oh.
Tangay ko pa doon yung buwan.
Dalawa pa sila kaya hindi makakadaan. May mga ano.
O ate, huwag mo na, kuya. Okay, diretso na.
Balik niyo muna, balik niyo muna.
Na, walang nakakarana, oh.
Kaya para makadiretso yung mga ano rito.
Huwag na lang. Yan na, ito na yan.
Dito po tayo ngayon sa Santa Elena. Ito, Santa Elena Street. So dito po tayo papasok ngayon mga kababayan.
Hindi, sumobra ito, oh. Sobra yan, oh.
Par- parang maraming tao dito sa ano, Santa Elena ngayon ah. Parang ano na, makulimlim na ang ano, langit. Parang hindi natin alam kung babagsak na yung ulan.
Hey, magkano ito?
Parang nabigla, oh. Ah. Oh. So ayan, parang ang bibo ngayon dito sa Santa Elena. Ang dami talagang mga tao dito, mga kababayan ngayon. So, eto, dito banda naman, nagwawalis naman sila sa kanilang kalat. So, mas maganda talaga na malinis yung harapan ng ano, tindahan nila, no? Para hindi na sila masaga, mabulabog ng mga hawkers. So, uh-huh. Bakit nasa gitna na ito? Oh. Oh. Oh.
Uy! Grabe to! Grabe, nasa kalsada na. Kasi oh, nasa kalsada na kasi.
Tabi, tabi, tabi! Para makakaan! Buhatin nyo!
Kuya Dick talaga, umaasahan talaga sa pag, ano, clearing.
Buhatin nyo! Oh, ayan pa, oh. Tabo siya.
Ingay mo, Dick.
Pare, na nakakabili ng ampaw na may laman na.
Lalamove sila, may lalamove din tayo.
Yes. Kasi nasa, git, nasa ano, nasa kalsada, di ba?
Sobra, sobra.
Sobra na sa kalsada yung kinain ng paninda nila. So, lagi na lang nag-aabiso.
Oh, andyan ka naman eh.
So, yan nga mga kababayan, ay lapag muna dyan kasi uh, hindi makadaan-daan pa yung chariot kasi nga traffic dito. Oh.
three fifty sa online yan.
So,
Ah, meron pa lalagay.
so yan nga ang ating dalawang masisipag na senior nandyan sa loob, no? Sila po ang namamahala dyan sa loob para mapanatiling ligtas ang mga nakumpiska sa hawker sa ating mga vendors na matitigas ang ulo. So ayan, dito tayo papasok. Ito talaga na lugar na ito na nakakalimut, nakakalimutan ko.
Oo, sa ilog.
Ah! Bilis ko nakalusot ah. So dito po tayo sa M D Binondo Street. So dito mga kababayan, no, so binabasa natin yung street kay para malaman sa ating mga viewers kung saan itong lugar na ito. So dito palagi talaga itong binabalik-balikan kasi ang daming kalat dito. Uy.
Oo, marumi kasi dito. Ito yung pinapabalik-balikan dahil ito nga may reklamo nga ito dito mga kababayan. Punta tayo. So dito din banda, eh, ito nga, palagi itong pinapalinis talaga ng mga hawkers dito banda para hindi naman magiging dugyot yung Maynila. Mm-mm. So ito, dapat maging malinis dito kasi nga nagtitinda sila ng mga pagkain. Grabe. Oho.
Weng! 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 Taweng!
Weng, tawag kami!
Ayun pala.
Ayos na!
Kababayan, nandito po tayo ngayon sa Labizares Street. So dito po, Labizares Street. So ito mga kababayan, dito tayo ngayon sa Elcano Street naman dito. So dito, titingnan natin dito na side. Ah.
Wala problema kasi hindi kami biyahe. Tayo, wala problema. Paano, ano, basta tayo. Tawag ka pag may problema. Ito, pahingi namin to eh.
Bakit?
Pahingi yan, pahingi.
Ay, renew tayo kuya, renew.
Mag
Expired na. O, ganun pa to. Ah,
So ayan mga kababayan, kailangan na po nila mag-renew ng permit ngayon.
uh, magkamali naman ako ng sabihin.
Mm-mm. Kasi pinapalo up ng mga hawkers din yung mga ano, mga permit nila.
Next! Tingnan mo to. July. July.
Walang August, September, October.
Kulang-kulang ano. Wala kang August, September, October.
Three months.
October, four months.
Four months.
Sabi mo ate, bayad ka na, bayad na siya hanggang December. Para hindi na ano. Ah, paliwanag mo ate. Okay? Eh, may petsa oh. July.
Hindi isang taon, isang beses tayo.
Hindi, may, yung isang taon, isang beses.
Ah.
Tapos yung monthly, ano, ah, six twenty.
July, ay ito lang
Oh, yung July. Pakipaliwanag mo ha, baka mamaya akala.
Kailan? Kailan balik?
Punta dito ng
Anong pangalan?
Saan?
Doon. Balik na yun.
Sino?
Alagasi.
So,
Ayan na sinika. Utang
so dito mga kababayan, hindi po sila mahirap kausapin yung mga Chinese dito, yung may-ari, laging naka-smile. Yun, nakaka-proud talaga sa mga ganitong uh, eksena natin, no?
Uh, July. Left three one. Alagas. Para wala na ano.
Oo, so ayan mga kababayan, napakabait nila, no? Bayad na sila hanggang December. So nakaka-proud talaga na may mga ganitong Chinese na hindi hindi mahirap kausap.
Okay. Wala, may ako plastic, maliit. Lagi ako pera.
ang
Maliit lang.
yung
Thank you ah.
Mm-mm. Ayan, no, smiling lagi.
Bigay, balik ko na lang resibo.
Oo.
Eh, babayad pa natin to si Teo. Thank you ah.
So dito na, na uh, dito din ipapalo up din ni Kagawad Nick yung mga hawkers permit nila, no?
Pwede daw balikan?
Magano na kasi kayo.
Ah, okay na lang. Patay na lang daw.
Kasi kapag bumalik pa kami pa, malayo na kami.
Ito yung sa M D Santos, tapos ito yung sa Alcan.
Ah, bali, ang ano yung binayaran niyo po ma'am, July to September.
Hmm.
Ang hindi niyo po nabayaran, October, November, December.
Mm-hmm.
Babayaran niyo pa hanggang.
Ah, ito pa isa.
Ano to ma'am, regulatory yan? Yearly. Yung yearly po yung one thousand seventy-five.
Okay, sige.
Dito ma'am, sa monthly nyo, ang nabayaran nyo, July hanggang September.
Mm-hmm.
Na nakalagay naman dito, pati sa kabila.
Mm.
So, ang hindi nyo pa po nabayaran, October,
Bali, hiwalay ito siya.
Okay.
Opo. Magkasama po yan, ma'am.
Mm-mm.
Ngayon, bali dalawang pwesto nyo, parehas July at September ang nabayaran. Babayaran nyo.
Bali, ang babayaran is October, November.
October. Ah, kung nasa sa inyo, kung hanggang December na po babayaran para hindi medyo hassle. October, November, December, bali tatlo, tatlong buwan. Tatlong buwan dito sa Elcano, tatlong buwan sa M D Santos. Bali six. three, six, three, seven, twenty. Willie Hong. seven eight five, ma'am.
Opo, yung dito. Tapos yung sa kabila, four two four M D Santos.
Sige, babayaran nyo.
Ah, baka may gaw-gaw kayo dyan. Ang hirap ng anak ko, laki na.
Willie Hong. four two four.
Opo.
Payment ng ano, Hawkers monthly, ah.
Opo.
Pulbo na lang kulang, puta, ano na to eh.
Ay, six eighty.
Eh, pulbo na lang kulang, ano na. Patol.
Receive ko.
Okay, lang pa.
Puta na, thirty-one pala ako, alam ko, laki na eh, oh.
Ay, wait lang po.
Walang peke?
Smart.
Ha? Try na.
Ayan, meron pala akong receipt dati, oh.
Ay, luma yan.
Ano lang?
Okay, bilangin mo muna.
Thank you.
one, two, three, six, eighty.
Six, eight.
Thank you po.
Salamat.
Babalik ko na lang, boss, yung resibo.
Thank you.
Okay, thank you po.
So, ayan mga kababayan, mag-ikot pa kami ulit dito. Hanapin din namin yung mga iba na hindi pa nagre-renew ng mga permit, permit nila, no?
Yor! Yor!
So, ito naman,
Bayad na hanggang November.
bayad na daw sila hanggang November. Mm-mm. Yan si sir, bayad na po sila hanggang November. Thank you din po. Ang ating ano.
Ano to? Mamaya, ay, deliver pa ako dito sa Boy. Pwede na, pag ano na kami.
Diri ka banda?
Oh, kaliwa. Basta pag
Basta aura na on headquarters ng ano, hawkers.
Oo.
Oh, sige.
Tapos padala mo yung resibo ha.
Ah, mo ato ra ko, wa man ko nang
Kung anong buwan siya huli nagbayad.
Ah, beer not spicy. Ito.
Mm-hmm.
Ah, yung, ang nabayaran niyo po, ma'am, July lang po, ma'am. Yes po. Nakalagay po dito, ma'am, July lang po. So, babayaran niyo po ba yung August hanggang December o unti-unti niyo po? Sige po. Paki ano na lang po, uh, five months, five times six twenty. three one. Ma'am, pwede pa ng resibo, ma'am. Sulat ko lang po yung pangalan niyo. Estela Wang.
So, ayan nga, hindi sila si Mama hirap din kausap mga kababayan, no?
Ma'am, uh, four, four one eight.
Talagang babayaran na rin niya hanggang, ano yung kagawad, hanggang December na yan?
Hanggang December na daw babayaran ni Madam.
Mm-mm.
Para hindi na daw sila maabala.
Yes. Mas maganda din naman yun.
So, August, September, October, November, December.
Mm-mm. Yun.
Ma'am, thank you po. Bali three one po, ma'am. Ma'am, thank you po, ma'am. Ulit po. Ibalik ko na lang po yung resibo, ma'am. Thank you.
Sige.
Ano ba yun?
Ito, wala pa.
Hawkers, yung binabayaran daw buwan-buwan.
Meron ba? May permit kayo?
Opo.
Pwede pong
Samahan mo, be. Samahan mo.
Ayos na yan ni Kuya. Yan si Boss.
Baka mabigla kasi. Oo. Kasi, siyempre, hindi tayo basta-basta magano. Kaya minsan may masungit kaya. May masungit na amo. So, hanggang muna, dito muna tayo.
balikan daw, balikan.
Balikan na lang daw, no? Balikan.
Dapat to.
Kasi wala yung amo, amo niyang lalaki.
Hinanap pala ngayon.
Ayun. Kala ko ba ayaw niyo kung ma-permit?
Ha?
Hindi, wala namang problema yan. Wala namang problema yan. Hindi naman kayo ano yung sa amin.
Pro po ito sa hawkers.
I-pro po namin yan, sir. Oo.
Kasi talagang inano na yan. Yan. Kahit nakauka lang ka, walang problema yan.
Hindi, sir. Di ba, pinaliwag na namin dati yan. Na ang permit nyo sa establishment, business permit. Hanggang dyan sa pinto lang po kayo, sir. Pag kayo po lumabas dito, ibig sabihin, yan sa gobyerno na po yun. Pag maglalatag. Ano na, paano pag... Y- yun nga, sir. Sir, hearsay lang yun, sabi mo sandali. Pero araw-araw nyo po ito ginagamit. Halimbawa ngayon, inabutan namin, ginagamit nyo.
Ito, pahatak namin to.
Pinaliwanag na namin sir nung nakaraan, sir.
Ito yung mga kartilya.
Alam nyo, nakausap na rin kita nung nakaraan, di ba, sir? Tapos ngayon, gano'n na naman ulit yun, na sandali lang naman gagamitin.
Ito, ito kuya, pahatak namin to. Hindi kasi nga nasa sidewalk. Kaya,
Kasi ito yung sa government property, ito po yung nakatunto.
kuya, yung mga kapitbahay mo nagbayad.
Ganito, ganito, ganito. Diba sabi niyo, business permit. Ah, bakit hindi niyo na lang sama na lang business permit? Sama na lang sa pala.
Ay,
Sir, ang business permit, sir, magkaiba ho ang departamento ng business.
Bakit hihiwalay pa? Yung mga signboard, mga dapat ipasok, ipasok mo na lahat, mga garbage, dapat ipasok sa commercial.
Sir, hindi po kami authorized sa sinasabi niyo magpasok, sir.
Mga konsihan mo, ipasok naman nila.
Hawkers po kami.
kayo po mga ano, magsabi na ko.
Ibang departamento po kami, sir.
Oo. Sasabihin namin, para wala nang magulo kasi ang gulo eh.
Sige, basta,
Kung, kung gusto nyo, kung ano kailangan magbayad, oh, magbayad ka ng garbage, magbayad ka ng ano, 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 miscellaneous.
basta kuya, sinabi namin ha. Ah, siya. Basta nag-usap, nag-usap na tayo. Tara.
Sir, yung sinasabi mo yung garbage miscellaneous, kasama po yun sa requirement sa business permit.
Correct.
Sa sidewalk, sir, hawkers po yun.
Ipasok mo na rin to.
Ibang departamento yun.
Ipasok mo na rin to. Ipasok mo na para matapos
Hindi po namin may papasok yun, sir. Wala po kaming karapatan magpasok.
Bago, bago administrasyon lang po, kaya ayun yung request namin na medyo na.
Sa January.
Pero for, for the meantime, sumunod muna po tayo sa batas.
Pinapapagod mo lang kami. Dapat January, shoot mo na lang doon hanggang, hanggang January tayo, may
Ay, makakarating po yung
Oh.
deadline.
request nyo, ah, kuya. Makakarating po. For, kaya lang, for the meantime, magbayad muna kayo.
Isoshot daw ito, no? Hanggang January daw ito. Pero ginagamit nila yung bangkita.
Sumunod muna kayo, ha? Okay po yung tama po yung sinasuggest nyo.
Naghihiwalay kayo ng sakit ulo sa amin eh. Business permit, fire permit.
Ah, sige po. Manik, ano?
Kulang pa ba? May electrical permit, may fire, fire permit. Kulang pa ba sa amin yon?
Ah, ganun po talaga, ganun po talaga sa gobyerno.
I-shoot mo na lahat. Once, composite na lang, isang bayaran na lang. Pwede?
Maganda po yung suggestion nyo, kuya.
Correct, correct.
Okay, maganda po. Ah, pabor po ako dyan.
Yun ang dapat i-implement nyo. Kung anong tapat, pasok mo lahat.
Ayun niyo po, mararating natin. Opo.
Huwag nyo kami pahirapan. Punta kami doon, pupunta kami doon.
Opo. Uh, for the meantime po, sumunod muna tayo, kuya, ha?
One drop, one drop lang, one drop.
Oh. Sige, sige. Sige na, sige na. Teka na.
Parang, parang harassment yung ginagawa niyo eh.
Sige, sige na lang. Sige na, sige na. Tara na.
Pag kayo mamaya, harassment niya.
Ha? Harassment?
Harassment daw kayo.
Baka gusto niyo pahata ko to, sir.
Okay, sir.
Nako.
Huwag niyo.
Eh, alisin na natin ito.
Patakan natin to.
Papahatak mo.
Eto, sir.
Eh, pasok namin, okay?
Pasok niyo, sir. Pasok niyo.
Oh, pasok mo.
Tapos,
Oh, sige, sa
Huwag kayo mag, ano, nangaharas kami sa inyo, sir.
pasok mo to. Hindi ko harassment na eh.
Bago tayo nag-usap, sir, kinausap namin to.
Kulang, kulang pa kayo.
Nang-aharas daw yung ano.
Bago tayo nag-usap, sir, kinausap namin to.
Oo.
Ilang buwan, ilang buwan na kami nakipag-usap dito.
Pasok nyo na lang sa lahat. Lahat ng requirement, ipasok nyo lahat. Tapos, wala na, hindi niyo kayo mahirapan.
Sige, sige, tara. Ito, tanggalin mo ito, kuya.
Kami hindi niyo mahirapan.
Kuya, patanggal mo rito, kuya.
Ito, ah.
Pasok mo na to, pasok mo na to.
Ayaw nyo.
Puro pahirapan yung sa negosyante.
Sige, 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 pasok na to.
Kasi mamotor na to, papatay na to.
Pasok to, pasok, pasok yan, pasok yan. Kapag hindi.
Gusto mo, pahirapan yung kapwa natin, negosyante.
Ah, pasok, pasok to, pasok to. Sige, pasok to.
Hindi naman kami ah.
Sige, pasok yan, pasok na. Sige po, sige, pasok na, pasok na, pasok na.
Excuse lang, excuse lang.
Dami-dami mo dyan eh.
Sige, pasok, pasok.
Trabaho kayo maayos, hindi gano'n.
Sige, pasok, pasok. Sige, pasok mo, kuya.
So ayan mga kababayan, itong parang kuliglig na ito ipapasok doon sa kanilang tindahan, no?
Yan, yan, pasok nyo. Yan. Sige, sige, pasok nyo. Yan.
Oo, kasi bawal nga gamitin yung uh, bangkita.
Yan, nakala nyo. Yan, pasok pati Martila.
Tapos ayaw naman nila kumuha ng uh, hawker's permit.
Yan.
Mm-mm.
Pasok nyo.
Tapos, sara mo na.
Pasok, tara na.
Padlock na, may padlock, ha?
Pasok mo. Tara, tara.
So ayan mga kababayan, no, na pa, nakita natin kung anong uh, attitude ni Sir. Dito.
Over, ha?